Good morning, good morning, good morning, good morning.
Vlogger ka na?
Nandito po tayo sa, ano na ba to?
Vlogger ka na ba?
Medyo Ogi Motorcycle Trading.
Andito tayo sa Ogi.
Ito po.
Wash out. <laughs> Wash out.
Shout out po sa mga manonood at sa nanonood. <laughs> Ito po yung, ha?
Ano yan, live ba yan? Live.
Uh, nagmumotor po tayo, no? Ah, nagpapalit po tayo ng, kapalit tayo ng shock. Ay, langis. Langis lang pala. Ito. Wala na, tinanggal. Pinapalitan ng langis. Ayan, oh, ayan yung motor ko, guys. Luma na, guys. Ito sa mga tropa nating mga mga nandito. Lalong lalo na ito, guys, oh.
Wash out, wash out sa vlogger na to.
Oh, shout out, shout out sa lahat. Ayan, oh. Talagang maasinso na, oh. Talagang sniper, ano na to. Malulup, malup, malupitan na yan.
three five.
one five five. Yan. Ay, mga tropa natin, eh. Siyempre.
Ano ba? Jabo Moto Vlog?
Jojo.
Ay, Jojo.
Ayan, yan guys. Yan po. Tama po mga isak na to. Kung gusto nyo magpapagawa kay Ogi Motorcycle Trading lang po kayo, no? Pulido paggagawa. Talagang hindi, hindi ka magsisisi sa paggagawa dahil binibigay nila ang serbisyo nilang sulit sa lahat. Ito po. Dito po tayo nagpapagawa dahil garantisado ang gawa nila. Kaya kung kayo magpapagawa, dito na tayo sa Ogi Motorcycle Trading. Ito po ang mga bataan niya. Ma malulupit gumawa. Talagang ultimo si Bossing ay gumagawa mismo. Yan po. Yan po si Ogi Bossing. Gumagawa po yan. Kahit sabihin siya may-ari, siya yung gumagawa eh. Oh. Kaya kung kayo magpapagawa, dito na kayo kay Ogi Trading. Makita mo yan, malalaman mo naman sa mga motor kung anong mayroon. Ibig sabihin, magagandang mga gawa. Pulido, solido, at talagang hindi mo pagsisihan pagpapagawa. At saka ang piyesa nila magagandang klase. Kaya,
Salamat, boss.
ito,
Kalugar mo lang, di mo kilala.
shout out sa lahat ng manonood at nanonood.
Basta,
Ito.
Huwag mo na kilalanin, Kuya Drew. Huwag mo na ipakilala. Kasi play safe yun.
Ogi Motorcycle Trading po tayo, no? Dito na po tayo sa Makati Court. Kaliwa. Kaliwa po yan. Dito po tayo. Ito po yung shop niya, talagang puno ng mga motor. Diba? Kasi kung pipitsugin kang manggagawa o mga shop, talagang walang magpapagawa sa'yo. Pero ito, nakapila ang papagawa. Pila po yan. Ayun, doon sa kabila pa. Ayun. Ayun, nakita niyo yun. Ayun, may mga motor pa doon. Yan, nakapila po yan. Ayun, may dumadaan, oh. Ah. Yan, nakita mo yan. Pila pa po yan. O, ayan, oh. Kita mo yung isa na yun, nagpi-picture-picture pa. Ayun. Yan yung kapatid ng may-ari, no. Ah. Ayan. Kaya kung kayo magpapagawa ng motor, dito na po kayo sa Ogi Motorcycle Trading. Walang pagsisihan kung kayo magpapagawa. Dahil solido ang kanilang pagpapagawa. Solido ang paggawa pala nila. Sorry. Hop, nandiyan mga kaibigan ko. Ayan, oh. Ayan po. O, tignan mo yan. Yan. Tama yan. Kita mo yun nakaganon. Kapatid ng may-ari yan. Tulong-tulong sila para sa pag-asenso sa ating bansa. Ayan. Ayan po sila. Ayan. Ito pa yung shop niya, ano. Ayan pa, oh, nakapila, oh. Oh, ayan, oh. Tignan mo yan. Oh, tapos dito, mayroon pang gumagawa dito, mga boys.
Pag may dumating. Pag may dumating. Ha?
Ayan po. Ayan, oh, yung mga, mga logo po nila, oh. Talagang hindi lang sa logo magaling, kundi sa paggawa. Ah, dito tayo. Iikot natin ang buong shop niya. Ah, di ba? Maganda mga siya, ano nang gawa nila, eh. Lahat ng nagpapagawa, nakapila kasi hindi, hindi sila pumupunta sa iba. Dito na, lalo-lalo na ako. Parang dito na yan, nabubuhay yung motor ko. Ito yung motor. Nagpapalagay tayo ng langis sa Shock.
Nel! Nel, Dubai, Nel! Uy, Dubai!
Ano, ako dito si Jake. Doon ako si Jake.
Ikaw bumili! Sa'yo bumili!
Hmm, kita mo yung mga paninda nila. Kita mo, nakikita mo yan. Kita nyo yan. Oh, yan. Yan. Kompleto po.
Jake, tawag na Tyra!
Kompleto po yan.
Jake! Jake!
Bili mo ako Dubai!
Ah, maraming maraming salamat sa naririto, no? Oh, ayan. Talagang grabe, oh. Naka, nakapila pa.
Bili mo ako Dubai sa baba!
Yan ang maganda mo nagawa, Tube Ice. Nahihilo na ako eh.
Diyan na sa may tindahan.
Ah, no, ayan.
Parang ngayon bukas na talaga.
Kaya dito na lang tayo. Dito na lang ang ating video, no?